At ayon kay Abu Huraira, kalugdan siya ng Allah, kanyang sinabi, Su'ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tinanong ika ang sugo ng Allah, sumakanya nawa ang kapayapaan, an akthari ma yudkhilun nas al-jannah, ano ika ang magdadala sa mga tao sa paraiso? O para mas madali nating maunawaan ang katanungan, ano ika ang dahilan na marami sa mga tao ang papapasukin ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang paraiso? Qal, taqwallahi wa husnul khuluq. At kanyang sinabi, ang pagkakaroon ng ng takot sa, sa Allah subhanahu wa ta'ala at ang pakikitungo o ang mabuting pakikitungo sa kapwa. Mga kapatid sa pananampalataya, mga kapatid kong Muslim, alam natin ang ating mga gawaing pagsamba na ang pangunahing dahilan nito ay ang pagkatakot natin sa Allah subhanahu wa ta'ala. Nagsisikap tayo magsagawa ng sala limang beses sa loob ng isang araw. Nagsisikap tayo magbigay ng zakat, obligadong kawang gawa. Nagsisikap tayo mag-ayuno sa tuwing buwan ng Ramadan at nagsisikap tayo pumunta sa Hajj bilang pagkatakot natin sa Allah subhanahu wa ta'ala. Nagsisikap tayo na gumawa ng mga bagay na kalugod-lugod sa Allah subhanahu wa ta'ala dahil sa pagkatakot natin na tayo ay kanyang paparusahan. Wa husnul khuluq. Alam natin ang mabuting pakikitungo sa ating kapwa ay kabilang sa ating adab o mabuting asal bilang mga Muslim. Wasu'ila an akthari ma yudkhilun nasan nar. At tinanong muli ang sugo ng Allah sumakanya nawa ang kapayapaan, ano naman ika ang magdadala sa mga tao sa impyerno o sa apoy na impyerno? Faqala al-famu wal-farju. At kanyang sinabi, ang dila at ang private parts ng tao. Ang dila at ang maselang bahagi ng tao. Mga kapatid, alam natin ang ating dila ay hindi kaya makapanakit ng pisikal, ngunit sa pamamagitan ng mga salita sa ating dila ay kaya nito makapanakit sa ating kapwa, kaya nito sirain kahit ang mabuti samahan ng kapatiran o kahit pa ang samahan ng pamilya at kahit pa ang mabuti samahan ng mag-asawa sa pamamagitan lamang ng mga masasamang salita na kayang ibitawan ng ating dila. At ganoon din sa ating private parts o maselang bahagi ng ating katawan. Alam natin na ito ang siyang pangunahin na pinagmumula ng malaking kasalanan o isa sa malaking kasalanan ng mga tao, ang zina o pangangalunya. At kapag hindi natin iningatan, ito ay kayang makagawa ng malaking kasalanan o pagkakasala, lalong-lalo na ang mga gawain na dapat ay ginagawa lamang ng mag-asawa.
Kaya't mga kapatid, kung nais natin makapasok sa paraiso o makabilang sa maraming tao na papapasukin ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang paraiso, ay panatilihin natin ang ating pagkatakot sa Allah subhanahu wa ta'ala at ang mabuting pakikitungo sa ating kapwa. At kung ayaw naman natin na tayo ay papasukin sa apoy ng impyerno at parusahan ng Allah subhanahu wa ta'ala, ay ingatan natin ang ating dila at ang ating maselang bahagi ng katawan.